Hi mga besh! So, nandito kami ngayon. Kami ay magtitiklop ng labahan. O labahan. <laughs> Ng mga nilabhan pala. Ng mga nilabhan ko. At sinampay ko. Ngayon, kami ang magtitiklop. <laughs> Ayan na mga besh! Marami kaya ito mga besh. Oh. Okay, ito ay 10 pesos lamang. <laughs> Charot. Pamain ako dito. <laughs> Walang magawa sa buhay. <laughs> Nga mga besh, naputol ang aking pagbibidyo dahil na full storage tayo. Ngayon, itutuloy natin ang ating chikahan mga besh. Ayan na nga, ito yung <laughs> sando ni Mr. Ibibenta ko na mga besh. Dahil hindi ko siya kasama ngayon. Char! <laughs> Ayan, nagtitiklop kami ng aking mahal na anak na maldita. Alam nyo ba mga besh na sobrang maldita niyan? Pero kahit na maldita anak nyo mga besh, okay lang yan. Basta masipag. O diba, bawing-bawi ka sa kanyang pagkamaldita. O, san ka pa?
Ano sumabi yun?
<laughs> Nano daw ako mga besh, o, tingnan nyo. Tingnan nyo naman, nagmamaldita na naman yan. O. Ito may wala nang edit-edit to. Talagang <laughs> on the spot ito, ayan. Wala nang edit-edit yan. Napapagod na ako mag-edit. Wala naman nang nanonood. <laughs> Ayan. Oh, ito nga pala isa sa mga paborito ko, mga besh. As you can see, <laughs> palagi niyo akong nakikita ganitong suot ko kasi nga paborito ko, di ba? Kapag kalagi mong suot, paborito yan, ang tawag <laughs> dyan. Ikaw wala, may masyado kang seryoso sa buhay. Tingnan mo yung mukha mo, nagiging matured ka na. Kakaseryoso mo sa buhay mo. <laughs> At ito naman ang <laughs> pajama ni Elaine.
Gamay-gamay sila.
Ay, nagkamali pala ako, mga besh. Maliit daw ito, mga besh.
Ouch! Ouch!
Okay, next, next.
<laughs> Mama, nagkagat ang guyo.
<laughs> Kinagat ng guyom yung ano niya, yung <laughs> Ah, sige na, mga besh, babay na, nahihiya ang aking anak. <laughs>